Guys, na-raid kami dito sa may Uzume. Tingnan mo, dami-daming pulis dito. Nandito na kami, nakababa na kami. Daming tao dito. Tingnan niyo po. O, daming mga pulis, oh. Lalo na doon sa taas, ang daming mga SWAT at saka ano. Ang daming SWAT at saka mga CIDG. Ang daming ano dito, mga otoridad. Pinasok kami. Ayan. Hanggang doon sa 7th floor, doon sa amin. Pinasok ng ano, napakaraming mga CIDG. Pulis. Namo, nakalabas kami lahat, lahat ng mga empleyado. Nandito kami lahat sa ano. Kawawa yung mga Chinese, kinuha ng mga ano, mga pulis. Ano, oh, ito. Tingnan niyo po, oh. Ang dami mga staff dito, nandito lahat sa baba. Ang dami mga pulis, oh. Pinagkukuha yung mga Chinese. Tingnan mo. Tingnan mo, nasa taas, ang dami-dami mga pulis. Ito mga kasama ko, kawawa naman sila, oh. Hindi pa sila nakasweldo. Ayan, oh. Ayan po, oh. Mga kasama ko mga staff yan dito. Tingnan niyo po. Ang dami, nagkalat yung mga ano, empleyado nandito, hindi pa sila sumahod. Sahuran pa naman sana ngayon. Kawawa talaga sila. Tingnan mo, oh. Oh, ito yung kasalukuyang nangyayari ngayon dito sa may Uzume, dito sa Pasay. Dito sa ano pala, Parañaque, PITX. Tingnan mo. Kawawa talaga. Hindi kami nakapag-cellphone doon sa taas. Hinold kami. Lahat kami dito. Hinawakan kami ng mga ano, otoridad. Grabe. Hindi ka makapag-video doon dahil lahat kami pinadapa. Kung kahit dito sa kalsada, oh, may mga pulis. Nag-aabang. Grabe, kadaming mga ano dito. Kawawa naman yung mga kasama ko dito, hindi pa sila sumahod. Kaya sa mga ano dyan, mag-ingat-ingat na rin kayo, yung mga <laughs> mag-ingat-ingat na rin kayo dyan sa Centrium. Kayo na ang susunod dyan. <laughs> Eh, nako.
Bye-bye na. Bye, Uzume.
Oh, di ba? Ito si ate, oh. <laughs> Kasama ko yan. <laughs> Oh, ayan, maghiwa-hiwalay na kami. Huling araw na to. Huling araw na to ng pagkikita namin dito sa Uzume. <laughs> Kawawa naman. Nawalan tuloy ng trabaho, hindi oras. <laughs> Ay, nako.
Daming tao dito sa labas, oh.
Nang kukunin tayo ng
Tingnan nyo. Nakikita nyo yan. Yan ang ano, resulta ng ano ni ano, Bongbong Marcos. <laughs> Yan yung BBM nyo. Daming nawalan ng trabaho, thousand. Isang building pa lang yan, ha. Thousand na nawalan ng trabaho. Tingnan nyo. Kaya mag-ingat-ingat na rin dyan yung mga ibang ano, may pogo. Kayo na rin ang susunod. Nyo. <laughs> Kawawa, di ba mga sumahod mga yan? Nag-expect yan sila ng sahod ngayon, pero wala.